Hi guys! So welcome to my vlog. For today's video ay ako po ay magluluto ng ginataang tulingan sa talbos na Kamoteng bagin. So yon guys, sana po mapanood po ninyo. Then alam ko po masarap yung ginataan na talbos ng Kamoteng bagin sa ginataan. So kung ang alam nyo po ay ginisa o kaya ay binulanglang na Kamoteng bagin. So subukan po natin na ginataan naman yung Kamoteng bagin sa tulingan. So yun nga guys, so balik kadadating ko lang po galing sa trabaho. So wala naman po ibang magluluto kundi ako din. At yun nga, wala ibang magluluto. So guys, so abangan nyo ako guys. Bali, lalagay na po natin yung tulingan dito po sa kawali. So nahugasan ko na po yung kawali, tsaka po itong isda. Ilagay ko na po yan. So sariwa po yung isda na yan. Tulingan po yan. Lagay na po natin isa-isa. Yan po. At pwede po naman yung talbos na binili ko. Gulo-gulo pa po. Tapos may natira pa pong tulingan. So ang gagawin ko po naman dito ay aasnan ko. Ayan nga po guys, bali ito, ilalahok po natin yun dito. Ayan. Tapos lalagyan po lang natin ng bawang tsaka ng luya. At ayan nga guys, meron akong luya dito tsaka bawang. Bali pipitpitin ko lang po ito. Tsaka po ating ilalagay na po doon sa kawali. Ganito lang po yan, pinipitpit ko lang po yan ng ganito. Tapos tatanggalan ko lang po yung balat ng bawang. Tapos kung gusto naman nyo guys, hiwain nyo ng konti, mga isang hiwa lang para maghiwa-hiwalay po yung bawang, para yung lasa niya ay kalat na kalat doon sa isda. Tsaka po itong luya, nabalatan ko na po ng slight na balat lang. Sige, atin muna pitpitin, tsaka natin po hiwain. So karas lang naman po yun. Ayan. So dapat po pitpit yung luya para lasang-lasa po doon sa ano. Tapos yung pong paminta. Nagbili rin po ako sa labas ng paminta dahil nga po walang paminta dito sa bahay. Pipitpitin ko lang po ito. Ayan guys, so bali yan, pinitpit ko na po yung paminta. Then lalagay na po natin dito sa ano po, dito sa isda. So ilalagay lang po natin yan lahat, paminta. Ayan po.
Mas masarap po kasi may paminta yung ginataan. Tapos, lagay na po natin itong bawang tsaka luya. And bali, sama-sama na po diyan yung siling lara, luya at bawang. Tsaka po may paminta na yan. Then, lalagyan din po natin ng asin. Lagyan na po natin ng konting asin. Then, mamaya na lang po natin timplahan pag mas maganda sana po kung may patis din ito para mas masarap po. Tapos, ilalagay na po natin dito yung malabnaw na gata. Ayan nga, bali ilalagay ko na po itong binili ko doon sa labas na gata po. At ito po yung magsisilbing pampakulo po doon sa isda na tulingan. Tapos, ayan po, pwede na po natin siyang isaklang. Sindihan na po natin yung sindihan na po natin. Ayan. Ayan, pagka po may apoy na, so yan, tatakpan lang po natin yan para po maluto. Hintayin po lang natin kumulo. Ayan guys, tatakpan ko na, kaya lang kapos po yung ating pantakip, pero okay na po yan na. Hintayin na lang po natin kumulo yung unang gata. Tapos isasama po natin ito mamaya pag kumukulo na at pagluto na po yung isda. Isasama po natin itong pangalawang gata po. Ito po yung malapot. Ngayon po naman ay ako po ay gugutay po ng talbos. So ito po yung talbos ng kamuting bagin. Ayan po. Atin na pong gutayin itong kamuting bagin. Ito po ay tinatanggal ang mga talbos tsaka po dahon. Mga dahon-dahon po. Tapos titingnan po ninyo kung yung dahon ay okay. Kasi minsan po may doong uod na nakakapit. Kaya titingnan nyo din po paggugutay. Katulad po nito, may sira-sira ng dahon. So hindi na po natin isasama. Pili lang po tayo ng dahon na okay. Ito po ang pagtanggal niya. Atin po lang bibilisan ng pagtalbos at gawa ng baka po kumulo na yung isda ay masunog pa.
Yun nga po mga kilo ng isda ngayon dito sa amin, sa barangay namin. Bali, ang kilo po ay 170. Ay sobrang isang kilo po. Kaya inabot po siya ng 200 ang kilo ng tulingan. Tapos po ito, yan. Bili ko rin sa palengke yung talbos at wala po naman kaming tanim dito sa amin sa paligid. Kaya no choice po. Namiss ko po kasi yung ganitong talbos ng kamote na ginataan. Kasi yung nung bata pa po kami, naggagata po kasi yung ate namin ng ganito. So masarap po talaga ginataan. Kung napapansin po ninyo, puro ginisa o kaya ay sinigang, nilalagay po sinigang ito, ay masarap din po, pero mas ano po kasi pagka yung inilahok mo sa ginataan. Ang paglalagay po kasi dito ay parang slight laang po ba, yung mabilisan laang. Kasi pag natagalan po ito, ay ang nangyayari po ay malalabog. So hindi na rin po siya masarap. Kaya ang ginagawa po dito, saglit lang din po namin pinapakuluan. As in saglit lang po siguro, mga isang minuto lang siguro kasi ito mabilis lang po talaga. Tapos inaahon ko din po kaagad sa kawali at nalalabog po siya. Ay hindi na po masarap. Kaya dapat po ay mabilis lang ang pagbuntog nitong talbos ng kamoteng bagin. At ito pong ano, itong kamoteng bagin, ito pong tangkay nito yung natira. Pwede pa po ninyo itanim sa ano, sa likod ng bahay ninyo kung may available po kayong bakanting lote. Tanim niyo lang po ito, tutubo na, meron na po kayong gulayan sa susunod. At yun nga po, bali kitang-kita po natin na siya ay talaga ay kumukulo na at medyo naiga na ng kaunti, ay siguro po naman na ito ay luto na. Ay. Yan po, ganito po yung paggagata ng ano. Bali, yun nga po, parang style paganga muna. Tapos titikman po natin kung okay po yung ano, kung yung lasa niya. Yun, bali, okay. Bali, ngayon po, ay ilalagay na po natin yung pangalawang gata at dahil po luto na at kakaunti ng tubig, ilalagay na po natin. Yun, sarap po na ito. Ginataan. Kasi may dalawang sili. Ito po yung pangalawang gata na niya. So, kitang-kita po naman natin na luto na talaga yung isda. At nuot na po sa Note na po yan sa ano, sa isda yung una kasi parang style paganga po ang style eh. Ayan. Bali, medyo pakuluin lang po natin ng kaunti. At maya-maya po ay ilalagay na natin yung talbos ng kamuting bagin. Dahan-dahan lang po kasi baka po madurog. Ay para po masarap ang kuwan. Baka po matinik pagkakain eh. Kaya iniiwasan po natin madurog yung isda. Parang ako'y takam na takam na. Tapos maya-maya lang po, lalagyan po yan natin ng kaunting suka para po hindi agad mapanis. Kasi uso po ngayon yung ano, lalo po pag tag-init, mabilis po mapanis ang pagkain. Kaya kaunting suka at dagdag ingredients na rin po, pampasarap po yung suka na iyan. Ayan po, at sa punto pong iyan, ay bali yan po ay luto na eh. Pati po yung gata, ay bali na po yung aking tinalbusan na kamuting bagin at ilalagay na po yan natin dito. Bali ito po ay hugas na hugas na. At ready to lagay na po talaga dito sa kumukulong tulingan. Ilagay na po natin. Optional lang po ha kung gusto nyo pong lagyan ng ingredients, ng mga bitsin o kaya ay mga pampalasa, ay nasa inyo na po. Ang nilalagay ko lang po kasi dito ay konting asukal para po yung kuwan ay manamis-tamis. Matitikman po ninyo pag may asukal na konti ay talaga pong masarap po ang lasa. Ayan po. Bali, atin lang pong palanduin ng konti. Ito po ay mabilis lang malando. Kaya sinasabi ko po sa inyo ay ito po ay hindi masarap pagka po labog ang gulay. Bali, parang style half cook po lang baga sa gulay. Kasi pag inahon nyo na po kasi maluluto pa kasi mainit pa po yung sabaw niya. Kaya po ang gagawin natin diyan ay parang style pa half cook po lang. At para po kahit medyo maya-maya pa kayo kumain, ay magiging sakto lang po yung luto ng gulay. Ayan na. Atin lang pong pailaliman ng kaunti. Pag nakita po natin lando na yung gulay na iyan ay arena. Bale seconds nga lang po pati, wala pang isang minuto kasi delikado. Nakadelikado eh. <laughs> Kailangan po kasi yung gulay ay Nasa inyo na po ha kung lalagyan nyo po ng suka, lalagyan nyo po ng Magic Sarap, bitsin, para po may pampalasa. Depende po. Ako po nilalagay ko po dito ay asukal. Ayan, at sa pagkakataon pong ito ay luto na po iyan. Bali, patay na po natin ang apoy. Patay na po natin kasi malalabog po yan. Ayan. Ayan po, luto na po itong ating ginataang tulingan sa talbos ng kamote. Kamoteng bagin. Ayan nga guys, so maraming maraming salamat po sa pagpapanood po ng aking YouTube channel. So sana po ay huwag po kalimutan mag like, share, and subscribe po sa aking channel. At kung kayo po ay natuwa, then comment lang po kung ano po yung gusto po ninyong sabihin dun sa aking comment section po. Sana po ay magustuhan po ninyo. Yun lamang po. Maraming maraming salamat. Bye-bye.